Cotton candy! Bumili na kayo cotton candy! Iska! Pabili ako ng cotton candy mo! Ilan yung bibilin mo, Bebang? Magkano isa niyan? ten pesos lang isang supot. Ay sige! Pabili akong isa! <laughs> Okay, etong isa sa'yo, Bebang. Yay! May cotton candy na ako! <laughs> Mm, ang sarap-sarap! Ang tamis! Ang lambot! <laughs> Bebang, iwan mo na kita dito ha. Kailangan ko kasi maubos ng paninda ko eh. Mag-ingat ka sa pagtitinda, Iska ah. Cotton candy! Bumili na kayo! Ang sarap talaga ng cotton candy! Parang ulap! Ang lambot! <laughs> Bebang, Bebang! Saan mo nabili ang cotton candy? Prencess, nabili ko to kay Iska! Nasaan siya? Bibili din ako! Doon na! Bumaba na! Masarap pa yung cotton candy ni Iska? Oo, tikman mo pa!
Oh no!
Mm, masarap nga! Prencess! Ang dami mo nang kinuha! Muntikan mo na itong maubos! Sorry, Bebang! Nasubo ko na eh! <laughs> Palitan mo to ah! Favorite ko pa naman yung cotton candy! Sige, habulin ko lang si Iska! Cotton candy! Bumili na kayo! Iska! Antay! Bibili ako! Ay, si Prencess! Bibili din! Magkano yan, Iska? ten pesos lang isa to, Prencess! ten pesos? Sige! May forty pesos ako dito! Bibilhin ko na yan lahat! Wow! Thank you, Prencess! Apat yung bibilhin mo! Ah, eto bayad ko! Eto naman yung cotton candy mo! Yay! Ang dami ko ng cotton candy! <laughs> Iska! Pabili din ako ng cotton candy mo! Naku, Boyong! Naubos na lahat! Binili na ni Prencess! Sayang naman! Hindi ko naabutan! Be! Wala cotton candy si Boyong! <laughs> Bilhin ko na lang isang cotton candy mo, Prencess! Ayoko nga! Kulang pa nga sa akin to eh! Ang damot naman! Maiwan ko na kayo dito ah! Pupunta lang ako kay Mama! Ay! May naisip ako! <laughs> Prencess, gusto mo bang dumami ang cotton candy mo? Oo! Gusto ko, Boyong! Paano magparami nito? Charan! May magic tubig ako dito! Magic tubig! Ito yung mga ginagamit ng magician para dumami yung cotton candy nila. Ayos! Dadami tong cotton candy ko! Anong gagawin ko, Boyong? Ilagay mo na yung cotton candy mo rito, Prencess, sa tubig. Tapos nadami na yan. Parang bula-bula. Ganon! Ang bilis lang pala! Oo! Kaya ilagay mo na yun dito sa magic tubig ko. Okay! <laughs> Cotton candy, dumami kayo ah!
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat! Magantay ka lang, Prencess! Dadami na yan! Ayan! Umiepekto na ata! Hindi alam ni Prencess, wala na pala yung cotton candy niya. <laughs> Boyong! Bakit parang wala nangyayari? Nawala pa yung cotton candy ko! Hindi dumadami! It's a prank! Nalusaw na yung cotton candy mo, Prencess! Wala na sila! <laughs> Ano? Boyong! Balikan mo yon! Bebe, bebe, bebe! Pares na tayong walang cotton candy! <laughs> Cotton candy ko! Nawala na! Guys, sa tingin nyo, okay ba yung prank ko kay Prencess? At nakakain na rin ba kayo ng cotton candy? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>